Giniba na ang footbridge crossing sa West Avenue, Paramount na malapit sa isang mall sa North EDSA. Ito ay para magbigay daan sa construction ng North EDSA Busway Stride Project. Ayon sa pamahalaan, itong Enero twenty-six nang simulan ang proyekto at magtatagal ng isandaan walumpung araw para hindi masyadong makaabala sa mga motorista at magdulot ng usad pagong na trapiko. Isinasagawa ang construction mula alas onse ng gabi hanggang alas singko ng madaling araw. Dahil sa Busway Stride Project, pinapayuhan ang mga dumadaan dito na gawin munang alternatibo ang M M D A footbridge. Asahan din daw ang pagbabago ng ruta ng trapiko ah, sa ilang araw sakaling magkaroon ng pagsasara ng mga lane. Ayon naman sa D O T R, ang konstruksyon ng S M North EDSA Concourse Project ay para magbigay daan sa EDSA Busway Project kung saan isang busway station ang idadagdag sa North EDSA. Maaga naman daw na nag-abiso ang lokal na pamahalaan sa publiko hinggil sa proyekto.